Sa serye po ng ABS-CBN?
Masaya, feeling ko Gen Z ako, ah.
Kakaibang role mo rito, ah.
Yes.
At sabi mo nga hindi importante kung malaki o maliit ang role na binibigay basta yung alam mo yung
Alam mo sa akin kasi, siguro dahil nung umpisa pa lang sabi ko, ang pangarap ko lang talaga support, okey lang. Kaya nung 'di ba nung nagkabida ako, nung naging bida ako, very thankful ako nun.
Johnny! Mhm.
Kaya kasi yung thinking ko gano'n, eh, na hindi talaga yung, ah, lahat puro bida ako. So ngayon, kahit mabigyan ako ng maliit na role na importante naman, 'di ba, okey naman lahat yun, walang problema.
Hmm, okey right
Pero nagkataon nga na itong security guard na o-offer na role ko bago, malalim 'to.
Revelation po kanina na sinabi niyong 8 years old pa lang pala, pupunta na sa inyo si Andrea, tama po ba ako?
Ay.
And now and now, ano 'no, ang laki na ng pangalan niya, okey.
Yes. Ang ang ano yung bata nakakatuwa, ang laki ng pinagbago, ang laki ng bin ni-level up ni Andrea sa buhay niya, sa isip niya, sa galaw niya, sa lahat.
Mhm, mhm.
Oo, ano siya, ah, yung sinasabi niyo na siya na yung next na important star, yes.
Important star, oo. You believe in that?
Yes, yes.
Okay, thank you. Last na lang, kamusta po ngayon si Arjo 'no, we're very happy for him.
Ah, happy siya, happy.
Hindi, kamusta po siya ngayon? Kayo po, kamusta naman?
Happy ako.
Magkaapo, oo, oo.
Ah.
Excited ka na ba?
<laughs> Ah, ano 'to ha, senior high.
Ano po? Pero ha happy ka, excited na kayo?
Oo naman, happy ako.
Okey, happy kayo for Thank you.